So hey guys! Andito kami ngayon ni yeahbert sa Thailand. And ayan si yeahbert. yeahbert! Hi!
Gusto ko try yan.
Alin? Ayan daw guys, gusto daw itry ni yeahbert. Hello! How much is crocodile? Ah, okay. Can we buy one?
Barbecue.
Yeah. Kakain si yeahbert ng crocodile, guys. Ay, ihaw pa pala. Dapat ubusin mo yan. Try mo din, ate. Tatry namin, guys. Oo, tatry namin. Kasi mahilig kami mag-try ng mga exotic food, guys. So, this is, thank you. Sarado mo muna yan. So, yun guys, tatry na namin tong crocodile. Pero syempre si yeahbert muna kasi siya yung nagsabi na itatry niya. Ubusin mo to ah. Ang dami niyang pera, ang dami niyang perang nagastos, guys. Wala na kaming pera pag uwi, taghirap na kami. Ikaw muna. Pag yun di mo inubos ah.
Ayun!
Sarap. Try mo din ate. Wait lang, try ko.
Try nyo, guys. Sarap.
Nasusuka, nasusuka.
Ang sarap.
<laughs>
Ang hirap ngumayain.
Hmm, ang sarap. Parang barbecue lang, guys. Try nyo to. Kainin mo dali.
Nakakasuka? We?
Ang hirap nguyain.
Si ate pwede. Ate, try mo.
Ay, niluluwa oh. <laughs>
Tikim lang, guys. Tikim lang. Ubusin mo yan. Lunukin mo yan. So, yan guys. So, try na ni Mikoy. Isang kagat. O, go.
Ano to?
Masarap yan, crocodile.
Crocodile?
Sarap, no?
Ubusin mo na, nanguya mo na eh. Nanguya mo na eh.
Oh, siya, ikaw naman ate, Swe.
Pero, para siyang chicken lang.
O, di ba? Sige na, try mo na. Chick, parang chicken lang, hindi pork. Di ba bawal ka sa pork? <laughs> Sige na, ubusin mo na.
Masarap siya na pero nakakaduwal.
Ubusin mo na. Di ba? Nagsayang lang siya ng pera, guys. one hundred baht yan. Magkano yung one hundred baht sa Pinas?
one eighty.
Di ba? Nagsasayang talaga siya ng pera. Ayaw niya na daw. Tignan niyo. Sa kunyari lang siya masarap para hindi ko siya pagalitan na ano, na hindi niya naman nagustuhan. Sige na, itapon mo na yan kung ayaw mo na.
Nakaduwal nga.